Ikulong! Ikulong! Palayasin! Palayasin!
Reklamong katiwalian ang isinampa sa Office of the Ombudsman laban kay House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal ng Kamara. Tinukoy sa reklamo ang umano'y two hundred forty-one billion pesos na insertions o isiningit daw na alokasyon sa twenty twenty-five national budget gamit ang mga iniwang mga blanko sa Bicameral Conference Committee report. Bukod kay Speaker Romualdez, pinangalanan din sa reklamo ang mga umano'y sangkot dito na sina House Majority Leader Manix Dalipe, dating House Appropriations Committee Chairman Zaldy Co at ang acting chairman ngayon ng komite na si Marikina Representative Stella Quimbo. Ang mga naghain ng reklamo, sina Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez, Senatorial Candidate Attorney Jimmy Bondoc, Citizens Crime Watch President Diego Magpantay at mga abogadong sina Ferdinand Topacio at Virgilio Garcia. Hiling nila sa Ombudsman, kasuhan ng tig twelve counts ng graft at falsification of legal documents ang mga respondent.
Nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa two hundred forty-one billion. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinorek ng Technical Working Group.
Hinihingan pa namin ng reaksyon sina Speaker Romualdez, Co at Quimbo. Si Dalipe naman sinabing ang pagpasa ng national budget ay isang responsibilidad ng Kongreso at anumang tangkang iba ang palabasin ay pagbaluktot sa katotohanan at isang pag-atake sa legislative process. Pagpuna pa ni Dalipe, bilang isang kongresista, may mga pagkakataon noon si Alvarez na kwestiyonin o tumutol sa sinasabing kahinaan ng twenty twenty-five General Appropriations Bill pero hindi niya ito ginawa. Ipinapakita daw nito na namumulitika lang si Alvarez para masira ang kredibilidad ng liderato ng Kamara. Bumuelta rin ang isa pang kaalyadong kongresista ni Romualdez.
Ito po'y klarong diversion lamang sa mga issues. Kasi kung isipin mo, ang tagal na nilang pinag-uusapan yung budget, bakit ngayon na nila naisipan mag-file ng cases pagkatapos na, na i-transmit ang impeachment sa Senado?
Itinanggi ni Alvarez na may kinalaman sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ang isinampa nilang reklamo.
Sino nag-divert? Alin ang nauna? Di ba yung, yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab? Doon nila pinaputok na maraming blanco yung, yung BICAM report.